Hindi ko naman akalain.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Noong araw na yon ay naka-schedule na magkita si Kuya Roel and Miss Reychelle. Habang nasa sasakyan si Miss Reychelle ay parang kinakabahan ito at excited. At nung nakarating na rin sila doon ay nagkita na nga sila ni Kuya Roel. Grabe at napakasaya nga no ni Kuya Roel and Miss Reychelle sapagkat kasama na naman nila ang isa't isa. Sila nga ay gumagawa ng video nun at habang gumagawa sila ng mga videos ay talaga kitang-kita na kinikilig sila sa isa't isa at talagang hindi ito scripted sapagkat yun talaga ang kanilang reaksyon at nararamdaman. Grabe at sobra din ang kilig ng mga tao doon pati na rin ng Kalingap team sapagkat sobrang compatible at bagay na bagay talaga para sa isa't isa si Kuya Roel at si Miss Reychelle.
Hindi, si Reychelle sumabay lang.
Sumabay lang si Reychelle. Si Trixie pala yung sinusundo natin. Hi!
Hello.
Hi guys!
Hi guys, welcome back.
<laughs> Channel mo pala to? Sorry ah, nak nakikiano ko sa channel mo.
Sali ka.
Ito na po ang sinundo natin. Dalawa. Ang cute naman ng uniform ninyo.
Ang cute nina. Ang cute nina, dami.
Eee! Ang cute ni Reychelle, saka ni Trixie. <laughs> Ulit na bagay daw. Grabe, hindi man lang nagpakibot, hindi man lang nagtangging konti. <laughs> So ayan po mga kalingap si Reychelle at si Trixie.
Bro, sa mga lagi nagtatanong, nasaan si Roel?
Ah.
<laughs> Nasaan si Roel?
<laughs> Si Reychelle po ang tanungin ninyo.
Ay, tulog pa.
Tulog po. Ay, alam. Sana all. So, kumusta ang school?
Okay lang po.
Sa anong nangyari ngayon sa school?
Recognition po ng marathon.
Ay, ganun. So, may mga award kayo? Tingin?
Hmm.
Tingin? Ay, grabe. Ang galing talaga ng mga scholar ng Kalingap. May mga awards. Oh! Ah, panis. Di nyo naman pinilit yan sa mga teacher nyo?
Wait, um,
Ay, hindi.
Hindi.
Pinaghiro ko namin.
ayun sa'yo?
With honors. Yung isa, ninety-two percent. Grabe, lakas. Si Reychelle, ilan?
ninety-two din.
ninety-two din? Aba, mukhang ano ha.
Hindi kami nagkopya.
Oh, wala akong sinabi.
I know, no.
<laughs> Sabi ko, sabi ko mukhang magaling. Mukhang matalino, ganon.
Ganyan din yung, ganyan din yung sabi ni
Ikaw naman.
Tito! <laughs> Grabe, pang tito na pala bro ang ano natin.
Sino dito?
<laughs> Medyo nakaka-bother yun ah.
Matanda ka na kasi bro.
Bro, pang tito na tayo ah. Sige na nga, pwede na yan. So, ayan po mga kalingap yung weather ngayon. Grabe kahapon, ang ganda ng init. Nagpalipad pa nga akong drone. Tapos ngayon, nako.
Hindi bro, may oras yan. Mamaya maaraw na ulit.
Kasalanan to ng mga babae. <laughs>
Lalaki man lagi may kasalanan.
Oh, wala. Na, ayan na. Ito po ang unang L Q namin ni ano, ni Trixie.
L Q agad bro.
<laughs> Ha?
Bakit kayo nag-discussion agad dyan?
Sorry, sorry bro.
Sino bang may kasalanan?
Yung ulan. Ah, di ko alam kung anong gagawin natin dito. Ano ba gagawin natin dito, Trixie?
Hindi ko alam.
Yeah, didate mo yata ako eh.
Ay! Grabe.
Grabe ka.
So ano kami ni Reychelle dito?
Ha?
Driver mo ako. Si Reychelle, third wheel.
Driver ka? Ano, P A?
Ay, lagi, lagi nga akong third sa ni Kuya Roel.
Ay, B A, grabe.
Oy!
<laughs> So, so dito bro.
Ala? Nag... Naglabas na lang sa loobin. Tapos sinabi niya pa.
Inamin na.
Double kill yun, bro. Ala.
Trixie may inamin.
May inamin. Oh Trixie, umamin na. Nako, grabe. <laughs> Nako. Trixie, nako, siguraduhin mong nadalas ka.
Nadala ng emosyon, sorry, sorry.
Nadala siya ng emosyon, mga kalingap. Pagpasensyahan nyo na po kasi di pa sila kumakain. At dala po yan ng malakas na ulan.
Gawa ng mga lalaki.
Nabasa po yung bunbunan niya. <laughs> So, let's...
Habang ginagawa nga ni Kuya Roel and Miss Reychelle ang mga videos, ay kitang-kita na nag-e-enjoy talaga ang dalawa. Grabe, at parang pag tinignan mo nga silang dalawa, ay kitang-kita na in love na talaga sila sa isa't isa. Kitang-kita din ang pagka-gentleman ni Kuya Roel kay Miss Reychelle, sapagkat inaalalayan niya talaga ito kung saan pupunta ang dalaga, pati na rin inaasikaso niya kung ano ang mga dala ni Miss Reychelle nang sa ganon ay hindi niya rin ito makalimutan. Grabe at kitang-kita na natin kung gaano nga ka-sweet si Kuya Roel and Miss Reychelle sa isa't isa. Napakadaming fan nga ang nagsasabi na baka nga magjowa na daw talaga silang dalawa sapagkat napaka-sweet nga nila at kitang-kita na in love talaga si Kuya Roel kay Miss Reychelle. Ganon din naman si Miss Reychelle kay Kuya Roel. Grabe nga ang kilig ng mga tao doon, pati na rin ng buong Kalingap team. Bagay na bagay talaga silang dalawa.
Napahawak sa bunbunan. Ay. Baliktad. Wala namang camera din eh. Talikod kayo kayo. <laughs> Ganyan ba? Tapos mamaya, duduyan mo siya. Nabad trip na ako, bro. Tagal eh.
Hindi, ano mo yung kay Roel, yung bag mo. Bigyan mo kay Roel. Kay Roel ang masuot. Roel ang masuot.
Ay, so sweet! Tara.
Oo. Ay, grabe. Ang makatotohanan.
Tara. Tara. Sumakay ka. Na.
Sa harap mo. O, kukunin mo muna.
Si Papa Roel.
Ikaw na pala.
Ay, dapat nakaupo.
Ito nga ako para mas maganda ang, no?
Pero dito ka, dito ka.
<laughs> Ano ba problema ng tao to? Kanina pa to ah. <laughs>
Naalalayan?
Nakahalata na ako. Ikaw ba yung nangliligaw? Kanina ka pa kanta ng kanta eh.
Sut ka dito, ko tatao. Ito ka na, kuya.
Mapapap ka ba? <laughs> Malabas ano? <laughs>
Kaya mo siya na.
Sabi niya, tatawagan daw kita Kuya Tats ah.
Ay nabihag ko para bang himala ang
<laughs>
Picture kay picture. Isa pa, isa pa.
Ay, init. Ay, bago.
Napaibig ako.
<laughs> Yan po, behind the scene of the behind the scene. Kalingap Rab, the creator.
Hindi kita kasali.
<laughs> <laughs>
Ay, grabe!
Grabe, nakakakilig.
Kasama na si Kita Kuya sa selfie.
Okay. Okay na. Mag-trip na naman ito.
<laughs>
Grabe si Kuya Tats mga kalingap.
Ayan.
Nice one, bro.
Grabe.
Tara, tara.
Legit, bro.
Siguro na, salamat Kalingap Edu sa iyong pag, pag video sa amin dito.
Yeah.
Ayan si Reychelle mga kalingap.
Grabe. Ay, aray.
Si Reychelle. Hi! Hi! Katabi pa din kayo ah. Picture. One, two. Nakita mo yun?
Mo na, hindi ka rin nag-alilangan pa.
Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!
Ikaw lang ang tinitibok.